Magandang ani mga katalong. So sa umagang ito, mag-a-update lang po tayo, no, sa ating uh, tanim na talong na calixtof one. Okay, so ito na po. Uh, sobrang ganda na po ang ating sixteen days na talong. Okay, so yun po ang kalabasan mga kapwa ko ka-farmers sa basal application, no? So ito na po. Kung tingnan natin yung mga talbos, may mga bulaklak na, oh. Parang hindi na to abutan ng ilang araw. So maganda nang tingnan, no, mga kapwa ko ka-farmers, uh, tsaka mga ka-viewers ang ating talong. Okay, so ito ang ating planting distance mga kapwa ko ka-farmers. Okay, sabi ng ano, ma, ano lang, malapit lang daw ang ating ano, pero kung susukatin natin to mga kapwa ko ka-farmers, uh, hindi to siguro sa mga twenty inches siguro. Oh. Uh, yun ang isang puno hanggang dito. Oh, parang ano ko, nasa mga eighteen to twenty inches or thirty centimeters siguro. So yun po ang ating uh, sukat sa pagtatanim po ng talong. Oh, so ang sabi ng iba, ano lang, malapit lang daw ang aking uh, tanim. Hindi naman, maluwang naman pati yung tabla kasi two meters po. Okay, simula dito sa ano hanggang doon mga kapwa ko ka-farmers, yun po ang uh, two meters natin, no? Uh, simula doon hanggang dito, two meters. Oh. So malayo-layo. So ito, pakita ko, simula dito hanggang doon. Oh. So maluwang. Then yung planting distance naman natin ay ito po. Oh. So kung tingnan lang natin pa doon, papunta doon, parang magkalapit lang po, no? Oh. So marami na pong sanga. Uh, hindi po natin to i-pruning mga kapwa ko ka-farmers kasi makakatulong din sa atin na magbigay ng maraming bunga ang mga sanga. Okay, so ito lang, tingnan natin. Malakas ang ulan kagabi, no? Uh, maganda at malinis na ang mga talbos sa ating talong. Oo. So yun po. <clears throat> Mga katalong farmers ang ma-share ko sa inyo ngayong umaga. So kung tingnan nyo, sobrang malinis na ang ating tanim kasi yun po ang in-applyan natin ng bariton nung nakarang araw. So pati kugo, no, walang pinipiling damo yung bariton. Oh, maganda ang kalabasan ng bariton mga kapwa ko ka-farmers, parang systemic po ang kanyang tama. Then kahit kunting stress, no, sa ating tanim, wala tayong mapapansin. Okay, so subok ko na po, no, ilang taon na ang bariton na aking ginagamit.
So sa lahat na glyphosate, marami akong mga glyphosate na ano po, uh, ginagamit sa farm ko sa Mindanao. Kasi ngayon nasa Manila ako, sa may part ng Batangas, sa Barangay San Roque, Bauan, Batangas. At lilipat ng ibang lugar at sinubukan nating mag-farming dito kasi uh, mas maganda ang market sa Luzon compare sa Mindanao. Okay. Then ito po ang ating ampalaya, uh, mahigit kumulang mga four K, no, kapuno. Then tapos may area pa tayo sa bandang likuran sa mga niyugan, may isa pa tayong area doon. Then tapos ito ang ating tanim na talong at dito naman sa bandang dulo ang kamatis. Then yung nakita mo na maraming damo, yun po ang balak nating taniman ng uh, bell pepper. At saka yung sa pinakamalapit sa uh, daan, kasi yung nakita natin na kulay red na bubong ay paaralan po ito ng Barangay San Roque. Then tapos yung kulay blue ang Barangay Hall. So kung malapit-lapit lang kayo sa akin, welcome kayo na bumibisita sa ating farm, no, para makita nyo yung strategy natin. Okay. Uh, handa po akong ipapasilip at tumuro sa inyo kung paano ko to ginawa. So yung ganito kalawak na taniman ng talong, mahigit kumulang mga five K, mag-isa lang akong naglagay ng poste, no? Sa in, isang, ay, hindi lang ito, ako ang nagbuhat, ako nagbaon ng poste, isang araw lang tapos na to. Kasi lamang ka pag may alam sa pagpa-farming. Kagaya ng talong, oh, nasa one thousand to ka poste. Yung maliliit na poste, isang araw at kalahati ko lang ginagawa din. Tapos yung poste isang araw, dalawa kami. Ako ang nagbutas gamit ang pangbutas natin sa lupa. Tapos yung isa naman na taga-assist natin ay ang naglagay ng mga poste sa bawat butas na ating uh, ano po <clears throat> binubutas. So maganda nang tingnan ang ating talong. So yun lang po, oh, hindi ko nagpro-pruning. Oh. Tapos handa na po ang ating taing. So pag matangkad na ang ating kuwan, kasi lagpas tao po ang ating ang ano taing na ginagawa, uh, tatalian na natin para pag may hangin hindi ito bumigay o bumagsak sa lupa. So yun lang po siguro mga kapwa ko ka-farmers, no. Uh, puntahan ko pa yung tanim ko na kamatis. Bye bye po sa inyo.